Tuwing kumakain tayo ng saging, huwag lang basta itapon ang balat nito. Alam niyo ba na ang balat ng saging ay isang mahusay na natural na pataba para sa mga pananim? Mayaman ito sa potasyo na mahalaga sa paglaki at pagdevelop ng mga halaman. Bukod dito, ang balat ng saging ay may mga mineral at nutrient na nakakapagpataba ng lupa at nakakapagpabuti ng kalusugan nito. Ang mga ito ay nakakatulong sa pag-absorb ng tubig at nakakapagpabuti ng resistensya ng mga halaman sa mga sakit. Ang balat ng saging ay may antifungal properties din, kaya ang paggamit ng balat ng saging bilang pataba o pang-spray sa mga halaman ay isang magandang paraan upang mapabuti ang kalusugan at produktibidad ng mga pananim. That's all for today. Have a nice day. Bye-bye!